Maligayang pagdating dito sa channel ni Bookchoy T V. Sana ay magustuhan nyo ang aking video.
Good morning, guys! Yan, hello mga kabukchoy! Tayo ay, yan, good morning. Shout out sa inyong lahat. Shout out tayo sa inyong lahat. Tayo ay magluluto. Magluluto. Ang luto namin kahoy pag walang pambili ng gasol. Gasol, walang gasol. Magluluto tayo sa... Magluluto ako guys sa ano, sa, sa kahoy. Dito ako sa ano sa labas kasi wala na kaming gasol. Dito ako na Chuchay. Yan, good morning sa inyong lahat. For today's video. Ala, hanggat hindi ba tatapos to, hindi ako makaka... Dapat may plastic. Isa. Dapat plastic. Maubos ang uh, tang, ay ano, ang posporo. Hindi ako makasindi. You know? Mabilis lang guys. Diskarte lang pagpapa apoy nito. Luluto kami sinaing. Dito kami magluluto ngayon guys. Kasi mauubos na yung gasol. Wala na kami pambiling gasol. Pero masarap naman yung ano, yung, ayusin ko muna. Ayusin ko muna to guys. Sinaing to eh, sinaing. Ito ka muna. Kapag dikitin lang natin. Hanggat di siya didikit, kailangan dumikit siya. Pag hindi siya dumikit, bahala siya. Yun oh, marunong na ako magpadikit. Kasi dito, pwede ito ang gagamitin mo magluto. Yung pinagtanggalan ng nyog, para dumikit siya. Luluto kami ng pangtanghalian kasi wala yung mga, kasi wala si Papa niya, siya ang nagluluto. Dahil kami ang in charge, ako magluluto. Chucha, hindi naman magluluto yun. Wala. Yung pa ba magluluto. Hindi na lang magluto dun sa yan. Masyado yatang madami. Masyadong madami ang aking uh, guys, masyadong malaki.
Ayan guys, oh. Oh, di ba? Nag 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 ano na siya, nag dumikit na siya. Marunong marunong, marunong ako mag ano, magpasindi ng ng apoy. Ito hindi. Sinaing to guys, sinaing. Diba? Kaso pag tag-ulan ang, ang apoy, ano, ang kahoy nababasa. Kaya mahirap magpadikit ng ano, no. Sana dumikit ka na. Ah, bla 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 bla. Sana magkumulo ka. Di ba? Kunti lang yung sinaing ko. Okay lang ba yun? Kunti lang yung sinaing ko. Teka lang. Parang gusto kong dagdagan. Kasi apat lang naman kami kumakain. Sayang naman lagi nababahaw. Diba? Alam nyo guys, ang sarap magluto dito ng magluto ng ano, ng sinaing sa kahoy. Masarap. Masarap ang kanin. Ma, ma, maganda. Ano yung amoy? Amoy kahoy. Amoy kahoy.
Wow naman! Wow! Wow!
Ayun, hindi na siya titigil hanggat di lumalabas ang lalaugan mo.
Paano masabi?
Ganun guys. Anong ulam natin?
Kilala kong kaliskis mo, hoy.
Malunggay at saka ito daw ulam namin. Yung talbos, yung fresh na fresh, talbos. Talbos ng, basta talbos, talbos ng kamote. Ah. Yun. Yan ang ulam namin, talbos ng uh, malunggay at talbos ng kamote, tapos isda. Yung isda, uh, dyan lang binili. Kaya lang, uh, mahal ang bili dito kasi two hundred plus. Tapos sa labas, mamamasahe ka. Kaya okay lang. Mahal na talaga ng bilhin, wala nang bababa. Ako na lang ang mababa. <laughs> Kaya guys, abangan nyo po paano ako magluto mamaya. Diyan lang kayo guys. Bookchoy T V ha, huwag nyo kalilimutan.
Maraming salamat sa iyong panonood, i-like at share, palaging mag-comment, padikit padsikit.